Buenos noches, damas y caballeros. Kalat na kalat ngayon sa mga social media sites ng mga bayaran vloggers ng Duterte Group yung picture ni former Vice President Leni Robredo na uma-attend ng National Security Council or NSC meeting. Kumbaga, pinapalabas nila dito na mas mabait pa si former President Duterte na pinapa-attend niya si VP Leni Robredo sa mga NSC hearing. At bastos daw ito si President Bongbong Marcos na biglaan na lang inalis si Vice President Sara Duterte sa National Security Council through the issuance of an executive order number 81 at na-implement ka ito upon the start of the year, kahapon. At sabi nga dito ni Salvador Panelo, pasensya na, short vlog lang ito kasi hindi ko pala na-charge ulit yung camera. Sabi niya, ito daw ginawa ni President Bongbong Marcos ay ill-advised. Kumbaga, hindi na-advise ng mabuti dito si President Bongbong Marcos at ito daw si President Bongbong Marcos ay naglalaro ng dirty politics or maruming pamumulitika. So kumbaga, ganun rin ang mga mensahe ng mga DDS na binastos daw ni President Bongbong Marcos itong si Vice President Sara Duterte sa paglalarong politika. Ha? Sabi pa nga ni Panelo na this is another brazen measure to diminish the political star power of VP Sara and former President Duterte. Ha? At sabi niya, ito daw pagkwan lang, pag isa rin atake, ha, isa na rin atake sa kay VP Sara at PRRD para bawasan yung political star power nila. At sabi niya, isinama lang daw ang pagtanggal kay former President Gloria Macapagal Arroyo at Joseph Estrada para hindi daw mahalata na ang target talaga ay si Duterte at si VP Sara Duterte. Sabi pa ni Panelo, the removal of President Gloria Macapagal Arroyo and Joseph Estrada in the NSC is to deodorize the elimination of VP Sara and PRRD as members of NSC to make it appear that the two are not being targeted. So pang cover lang daw yung pagtanggal rin kay Estrada at kay Gloria Macapagal Arroyo. So kumbaga, sinisiraan nila si President Bongbong Marcos at ginagamit nila kahit gaano na sinira nila noon si Vice President Leni Robredo, Leni Lugaw, kung ano-ano na lang tawag nila dito, Leni Lugaw. Ngayon, ginagamit naman nila, manggagamit talaga kayo. Ngayon, it suits your own interest, ha, na ginagamit nyo yung pinapakalat nyo yung picture ni VP Leni Robredo. Yan ang propaganda strategy nyo ngayon, ha? Kaya i-expose natin ito na talaga it's just negative and stupid propaganda. Dahil sa totoo lang, kung sinasabi nyo bastos si President Bongbong Marcos, mas bastos si President Duterte. At least President Bongbong Marcos has the formality to issue Executive Order, Presidential Executive Order number 81. Whereas si VP Robredo, itinulak palabas, tinadyakan pa sa <laughs> National Security Council. Ha? Paano nalaman ni VP Leni Robredo na na-kick out na pala siya sa NSC? Ay through the instruction lang, through text message lang. Through text message lang, ha? Na pinadala sa kanya ni Cabinet Secretary Leoncio Jun Evasco. Ha? Cabinet Secretary ni Duterte na si Leoncio Jun Evasco. At ganito ang text message, ha, na pinadala noong December 2016. Yun. At least Sara, o pasensya kaya rin ng camera ko. Ay, ito nagpapahiwatig, bumili <laughs> naman tayo ng panibagong camera. Okay.
Sige lang, tuloy lang tayo ha. Okay. At least si Sara Duterte tumagal pa ng almost 3 years sa National Security Council. Pero si VP Leni Robredo, tinadyakan, tinanggal, itinulak, palabas ng NSC in 6 months. From June to December 2016, tanggal na si VP Leni Robredo. 6 months. Si Sara umabot pa ng 3 years. O sinong bastos? Ha? Kung hindi pa siya nag-issue ng death threat kay President Bongbong Marcos, hindi pa siguro siya natanggal. At dito sabi sa message ni former Secretary Jun Evasco, ito ang message niya. Good afternoon, Madam Vice President. Mayor Rody Duterte through Bong Go asked me to relay to you his instruction for you to desist from attending all cabinet meetings this Monday. So yun lang. All cabinet meetings, kasama na yung National Security Council meeting na that is made up of cabinet members. So ganun-ganun lang. Ganun-ganun lang. Tanggal na si VP Leni Robredo. Through text. At hindi lang sa NSC, kundi iba pang meetings na made up by the Duterte cabinet or official family, mga heads of agencies and departments. So yun, nawala na nga talaga ang signal natin, pero sige, ay nawala na nga talaga yung battery ng Sony camera natin. Ewan ko ba itong Sony, napakamahal-mahal ng camera nyo, pero yung battery nyo 30 minutes lang. Ano ba yan? Kung hindi fully charged. Ay, ay, ay. Okay. So yun, ganon lang ginawa nila kay VP Leni Robredo in 6 months. Walang ginawa masama si VP Leni Robredo, walang nanawagan ng withdrawal of support si VP Leni Robredo, walang nag-issue ng death threat na live. Ha? Sinabi nag-hire na siya ng mga contract killers para patayin si President Duterte. Basta tinanggal na lang siya. Tinanggal na lang at sinabi na lang, huwag ka na umattend. Ha? Napakabastos talaga. Pero ngayon, double standard. Kunwari, mabait si President Duterte at pina-attend pa si VP Leni Robredo for 6 months ang National Security Council meeting and other cabinet meeting. Pero ito si Sara, umabot pa ng 3 years. Ha? Almost 3 years. Ha? So, double standard talaga mga ito at manggagamit talaga kayo if it suit. Kung hindi, you don't, if Leni doesn't cooperate yung sa pagnanakaw nyo at hindi nagsasalita siya laban sa mga pagnanakaw at patayan nyo left and right, sinisiraan nyo. Ngayon naman, na it suits your interest, ginagamit nyo. Kaya ikalat nyo itong vlog. I-share nyo itong vlog, i-like nyo itong vlog para mapunta ito sa inbox ng maraming tao. Baka maniwala pa sila na mabait si Duterte na pinapa-attend si VP Leni Robredo sa National Security Council meetings. 6 months lang po. Ha? At least si Sara umabot ng 2 years and a half or almost 3 years. Ngayon lang siya tinanggal. And with formality pa through the issuance of executive order. Whereas si VP Leni, tinadyakan na lang <laughs> palabas sa mga meetings, hindi lang sa National Security Council at iba pang Malacanang meetings. And through text lang. Ha? At hindi pa directly kay President Duterte, ipinadaan pa kay Bong Go, ipinadaan pa kay Secretary Evasco. So ganun, kabastos ang Duterte administration. Kaya pwede natin sabihin na nangyayari sa kanila ngayon ay karma na mga ni Duterte, karma ni Sara Duterte, kasi talaga naman security threat sila unlike kay VP Leni Robredo. So hanggang dyan lang tayo na nag-goodbye na yung video natin. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.